Kamusta, kabaleyan? RJ ng MR D Vlogs. Nabuburog ak la diad Canada dahil sa sobrang lamig ng panahon, nagda-dry tuloy yung skin. Mas grabe pa dito nung mga nakaraang araw. Pang ilang araw ko na rin kasing ginagamot ito. Talagang nagsusugat nung una. Sobrang mapula at saka nagbibitak-bitak. Makati at mahapdi rin. Tapos nangingitim nung mga ilang araw na. Makapataktakot. Sayan tak ya talaga naburog ak la. Kasi met, napakatamad ko maglagay ng lotion. Kaya wag nyo akong gagayahin. Hindi rin kasi talaga ako mahilig maglagay ng kung ano-ano sa katawan ko. Kahit nung nasa Pilipinas pa lang ako. Isang bagay na kailangan kong baguhin. Kaya tumakbo kaagad ako dito sa Superstore at hinanap ko yung gamot sa aking sakit. <laughs> Sakit talaga. Aburog. Mabuti na lang at sinabi sa akin ng mga tropa habang kumakain kami sa BK na libre ni Kuya Jan.
Salamat, Kuya Jan.
Na gumamit nga daw sila nito. Hindi ito sponsored ah. Baka naman Glysomed. Baka may 1 year supply naman dyan. Sabi ko nga, ilang araw ko na siyang ginagamit at ito na ang resulta. Sana nga mawala lahat ng dark spots. Kaya kayo, alagaan niyo yung balat nyo. Huwag niyo akong gayahin. Subscribe for more!